Dati, lugaw at tokwa lang yung tinda nila sa cart, pero ngayon, may restaurant na sila at binabalik-balikan ang pancit Malabon nila, kaya tara, kain na tayo! Karinderya style sila sa Sean's Restaurant, located at Nueva Ecija, Aurora Road, Cabanatuan City.
No wonder ito talagang bestseller nila at ito ang laging ino-order sila pagdating sa Bilao. Sarap ang lasa. Tsaka andun yung ano, tinapa flavor talaga, lasang-lasa mo. Creamy na beef steak, syempre with rice. Lagyan natin ng alamang yung kare-kare. Gusto ko yung kare-kare nila kasi ang creamy talaga. Dahil sa peanut. Sobrang malasa yung peanut nila dito. Tsaka ang lambot ng tuwalya. Tsaka wala kang mafe-feel na anggo. Hindi siya malansa. Kaya okay yung pagkakaluto nila sa tuwalya. Sisig.